Hindi raw pala maghaha hindi pala magha-harness si Kim Chiu sa kanyang Magpasikat. Sa video ni Gladys, sinabi nitong hindi raw dapat siya magha-harness pero hindi raw siya pinayagan. Sabay turo sa gawing likuran niya. Kaya ang mga panay napatanong kung sino kaya ang tinutukoy ni Kim na di pumayag. Oh.
Oh, 'di ba?
Hmm.
Akalain mo kung hindi siya nag-harness, very delicate yun, ah, delikado naman yun.
De be delikado talaga, sobra.
Yun nga lang naka-harness, eh,
Mm.
Pero, pero alam nyo,
nakakaba na. Kasi oo.
Hmm.
isang malaking factor sa pagkapanalo nila yung buwis buhay ni Kim Chiu. Di ba?
Oo, a
Mm.
In fairness, tsaka yung kay Ogie, halos lahat naman nila, team effort.
alam naman natin yun. Oo.
Pero kakaiba kasi yung ginawa niya, nakakatakot naman.
Mm.
At sino yung tinutukoy niya? Feeling ko si Paulo.
Yun na nga, eh.
Oo.
<laughs>
Kasi kung di ako nagkakamali, kasi I was there,
Pwede rin yung mga kasamahan niya na hindi
Oo, na
mga close niya.
pumayag, na
concern sa kanya.
Ah, actually, ano po yan kasi nung nagre-rehearse si Kim Chiu para sa kanilang production number, tumama yung ulo niya sa mga bakal, tapos
concern sa kanya.
Mm.
nagkabukol-bukol siya, na naging dahilan na dinala siya sa ospital.
Oo. Pero rewind tayo ng kaunti, ah,
Okay.
Mm.
naaalala niyo, ah, meron silang diskusyon ni Paulo nung mag-decide si Kim Chiu na manood ng Eras ni, ah, Taylor Swift sa Singapore, mag-isa lang si Kim. At that time, ongoing ang kanilang, ah, taping ng What's Wrong with Secretary Kim. May mu- meron silang isang araw na day off at yung isang araw na yon hiningi ni Kim para manood sa concert ni ano ni Taylor Swift.
Okay. Eras Trip.
Tapos nagdidiskusyon daw sila ni Paulo, ayaw nga akong payagan yan eh, ganon sabi ni ano, sabi ni Kim.
Ayun. So, may connect.
Kasi nga, syempre, mapapagod ka, tapos magte-taping pa tayo, maraming kukunan.
Ah, ah.
Gumaganon-ganon si ano, si, si Kim.
Si Paulo.
Tapos, di ba may pasalubong naman siya kay Paulo. Eh, sabi niya, dapat jacket. Sabi pa nga ni Kim, ano eh, ang backpack lang yung dala ko, tsaka di ka, nagbiro pa siya na, di ka naman nagbigay ng pambili, parang ganon.
<laughs> So, kung may, may bawal-bawalan niya, para magjowa na talaga.
So, <laughs> oo. Baka, baka isa rin si Paulo ang
Oo.
Oo.
ano, ang hindi pumayag.
Sobrang sobrang concern 'no?
Oo.
Mm.
Oo, na mag-ano siya, hindi siya mag-harness.
Pero, kaya nga, nanood si Paulo, titignan niya kung ano magiging outcome ng performance si Kim. Di ba nanood siya during Magpasikat?
Oo. Yes.
Talagang kabadong-kabado.
Mm.
Diyos ko, yung jowa ko.
At may I post,
Huwag
<laughs>
may I post talaga, ha.
sana maaksidente, sabi niya, di ba?
Yung jowa ko talaga.
Oo, sabi niya gano'n. Narinig ko eh.
Naku, eto na naman ang mga delulu, sasabihin na naman sa atin ng mga faney, di ba?
<chuckles> Okey lang, oo.
Oo.
Hindi, totoo naman na nag, ano siya, nag-alala talaga siya, di ba? Sabi niya, kalma lang, Kim, kalma, kalma, di ba?
Mm.
Sabi niya gano'n.
Oo, oo. Ayun kasi ang hashtag nila, tigil kalma, parang ganon, something to that effect.
Oo. Oo.
Correct.
Yon.
Kasi ang ganda ng istorya nila, no? Yung kanilang Magpasikat, may meaning talaga. At lahat naman ng mga Magpasikat team,
Ayun na actually, yun, yun ang ikinaano eh, yun ang ikinapanalo nila, yung may
ah, may
May
kwento,
kwento.
kuwento.
malinaw ang kwento.
Mm.
Correct.
Kasi sa mga kumu-, sa mga kumi-question kasi na parang mas magaling daw yung kila Jhong, parang ganon.
Hindi sabog, oo yu Hmm.
Ang pagkakabasa ko sa mga judges, Naging malinaw yung kwento nung grupo nila Kim.
Yung kalma lang na parang, kasi
Oo.
Oo.
story, ano pa bang dapat kong gawin na parang pinipita? Hindi pa, gawin mo pa yan, di ba? Parang, pero kalma lang dapat.
Oo. Yes.
Yep.
Anyways, marami!
Kalma, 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 kalkamal, many.
Kalma Camelia. Pero again, congratulations sa team nila Kim, si Ogie, and of course, si Maki, M C N Lassie.
<laughs>
Ay, congratulations again, champion.
Ma
Back-to-back champion.
Tama.
<laughs> Back-to-back concert.
Yung grupo ni Kim, oh, back to back.
Back-to-back champion si Kim Chiu. Sabi nga nila, si Kim Chiu daw talaga ang kanilang lucky charm, di ba? Sabi ni
Yes, lucky
Mm.
Ogie.
charm as always.
Sabi ni Ogie.
Yun daw ang formula nilang secret formula, yun nandun sa kanila si Kim.
So sa susunod,
Yes.
Oo.
baka yung bang mga host ng It's Showtime, gusto na talaga ipresenta na yung
<laughs> Kasi malabo,
Partner.
sarili nila.
eh.
Oh, okey.
Kasi 'di ba bunutan sila.
Pero may bunutan siguro yan, yeah.
Bunutan eh, di ba?
Mm, correct.
Yan.